Oh, lagi ka bang nare-restrict? Dahil dumodoble-doble yung mga ina-upload mo na video. Di ba? Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa dahil marami tayong ganun. Ito lang ang gagawin mo, oh, kung paano makinig ka ng husto at sundan mo lang ang step by step ng video ko dahil nangyari rin sa akin yan. Nagtataka ako, bakit nagdodoble-doble ang upload ko sa Reels at sa long form ko hanggang sa na-restrict na ang aking Facebook. Panoorin mo to.
Itong video na to ay para sa Reels na one minute and thirty seconds pababa ang ina-upload mo. Pumunta ka sa settings, hanapin mo yung media sa baba, babang baba. Yan, tapos A B sa baba, babang baba. Hindi yung kung saan saan ka tumitingin. Ayan oh, tama yan, naka-disable yung automatic A B testing. Tama yung ginawa ni Idol, disable na siya. Dapat naka-disable para hindi dumami ng dumami yung upload mo sa Reels. O ayan oh, naka-disable na oh. O ngayon, pumunta tayo sa settings uli ng Facebook. Tapos mamili ka kunwari ng long form na video na three minutes pataas dapat. Ito yung mga pang long form mo na video na dumodoble-doble rin ang upload. Ito lang ang gagawin mo. Makinig ka ng mabuti ha, para hindi ka nare-restrict. I-click mo lang yung next. Tapos, i-scroll down mo. Hanapin mo yan, create playlist from your video. Tapos yung create playlist from your video, tama itong ginawa ni Kuyang Pogi. Ganyan dapat.